So, hello everyone. Meron ako i-share sa inyo na makakatulong para sa inyo. Sa mga, di ba meron tayong mga personal papers or mga documents. So, kung nakakita kayo ng ganito, pwede kayong bumili. Dati dito siya nakalagay yan. Dito lang siya nakalagay. Mga, ngayon, pinagsama-sama ko siya sa isang portfolio folder. Ayan. So, sama-sama, pwede nyo siyang lagyan ng, ayan, yung mga original, magkakahiwalay. So, meron naman itong mga plastic, pwede siyang magkakahiwalay. Tapos, yung mga Xerox, kung may mga Xerox kayong available, pwede nyo siyang ilagay dito naman sa padulo. And then, pwede nyo rin siyang lagyan or sulatan ng indications kung ano yung nakalagay dito sa bawat plastic. Halimbawa, ang nakalagay dito ay puro Xerox copy. So, ilagay nyo lang doon yung puro Xerox copy. Then, mga, kung dito naman is mga original, so ilagay nyo lang doon. And then, kung halimbawa, meron kayong mga anak, so pwede nyo din lagyan doon ng mga bawat kanya-kanyang pangalan para madali na siyang hanapin. Separate na rin siya. And then, kung halimbawa, wala kayo sa bahay, so malimit yan, mga nakaka-relate dito is yung mga nanay. Sa halip na ipapahanap nyo pa siya ng matatagalan pa yung maghahanap, so ituturo nyo lang kung anong folder, so sama-sama na dito lahat. Basta lalagyan nyo lang ng indication na hiwa-hiwalay yung mga pangalan para mas madali siyang hanapin. So, syempre, dumarating tayo sa point na minsan nalilimutan na rin natin kung saan nailagay. Tapos saka pa natin aligaga tayo ng paghahanap kung kailan natin kailangan na, paano kung bigla ang kailangan natin. So, pag nandito siya, mas madali. Or kung meron kayong ibang lalagyan na medyo hiwa-hiwalay na sila, eh, pwede nyo doon din ilagay. So, yun lang. Sana nakatulong.